Ohayo Japan! Tara, pasok tayo dito sa Ukay Ukay ng Japan! Ayan po ang pick up. Tara, sa loob na po tayo at pakita ko po sa inyo ang loob ng Ukay Ukay ng Japan. Ayan, nandito nga po tayo sa loob at nakita natin tong mga luxury bags. Ang dami po niya, magaganda. Ayan, itutur ko na po kayo dito. Ayan, may mga t-shirts po dyan. Ang gaganda ng mga t-shirts. Ayan. Ito naman po mga t-shirts na mga sale din. Yan, pili po tayo ng t-shirt. Sana may magustuhan po tayo. Karamihan po dito, nagkaka-timing na mga branded po. Kaya pag pili-pili tayo, baka makakita rin tayo. At ito naman po ang mga luxury bags din. Ayan ang Coach. Isa sa mga paborito kong brand po yan ang Coach kasi mura lang din po yung kayang-kaya lang natin sa budget. Yan po ang mga bags. Ang dami. Dito rin po ako bumili ng isa kong bag dito sa Recycle ng pick up.
At ayan, dito naman po ang Michael Kors. Ayan, may nakita pa ako mga purple na bags.
Ayan, Coach din po yun.
Oh.
Mura lang din ang pagkabili ko dito ng backpack ko.
May favorite color. Ayan, pero hindi mo na po tayo bibili.
Ayan. At ito pa. Ang dami niya, no, pagpipilian.
Saka na lang po pag may budget na tayo.
May mga wallet pa.
Medyo tipid pa ngayon. At ito po ang mga wallets nila.
Ito ang wallet na Coach.
Ayan.
Dito rin po ko bumili ng wallet ko na lagayan ng coin purse.
Ang isa sa mga paborito kong brand, ang Coach.
Diyan ako bumili.
Kasi medyo mura-mura din po yan eh. At ito naman po ang mga pabango, perfume, mga accessories.
At ito naman po ang mga perfume. Ayan, mabango ng perfume. Yung isa ko pong perfume na
Ayan, dami po mga perfume dyan.
Eclat, dito po ako bumili.
At ito rin po ang mga bags.
At ito rin po ang mga murang bags.
Mga sale na bags po ito.
Ayan, may Marc Jacob. May mga body bags.
Ayan, ganda po no, may mga belt bag.
Mahilig po ako sa mga ukay-ukay.
At dito pa rin po ang luxury bags.
Dito rin po ako bumibili kasi malapit lang po ito sa amin. At ito pa mga Louis Vuitton.
Ayan ang pinakamahal na bags.
Ayan, mahilig po ba kayo sa mga ganyang bags?
Kahit po siya ukay-ukay, mahal pa rin.
Pag may budget, bibili po tayo niyan. Sa ngayon, wala pa.
At ito rin po naman ang mga wallet.
At ito nga po pala, isa sa mga type ko na mga pitaka, wallet.
Ayan, may type nga po ako ditong wallet eh. Ayun. At ito naman po ang mga maleta.
At ito po ang mga maleta sa uwi niya sa Pinas.
Sa gusto dyan umalis papuntang Pinas, may mga maleta po dyan.
Ayan, pumili na po kayo ng maleta. At ito na po mga relos.
At ito mga watch.
At dito na po tayo sa banda sa mga menswear.
At dito naman po tayo banda sa mga damit ng mga pang mens.
Ayan, may men's shoes po yan, no?
At ito may sapatos pa oh.
Ang sikat na Jordan.
Ayan, ang Jordan na sapatos.
Mura lang din po yan. Yan, dyan po mga t-shirts na panglalaki.
At ito pa po. Ayan, dami rin pong sale dito sa men's.
Dami po niyan. Halos lahat po kasi t-shirts, pants. Kasi nga po summer season na ngayon dito sa Japan.
Pati po mga t-shirts kasi summer na nga po. Ito naman po mga jacket pang winter.
Ito na po mga jackets, mahilig yan sa mga leather shoes, tsaka sa mga boots.
Ayan, may mga boots pa.
Ayan, at hindi lang po dito ang mga pang men's, may mga din pambata rin po na mga damit.
Ayan, dami po niyan mga t-shirts. Eh, dito naman po tayo sa blouse. Sana may makita akong mura na blouse.
At dito naman po ang mga blouse. Ayan.
Ayan, mahilig po tayo sa blouse at mahilig din po ako sa mga ukay-ukay.
Mahilig po ako maghanap ng mga blouse dito.
Kasi parang bago pa rin naman po eh.
Kasya lang din po kasi sa budget.
At syempre mura para makatipid tayo.
Ayan, mga blouse dito ko po rin binibili. Hindi lang po halata.
At dito may mga sale din ng mga square pants.
Kasi maganda po ang klase ng mga ukay-ukay dito.
Ayan, may mga sale din po dito mga wallets.
Ayan, pati po dito bags.
Mga hakyan lang din.
May mga shampoo din po sila at sabon.
Pati po mga shampoo dito. Mga sabon panlaba.
Ayan, katulad po niyan.
Ayan, meron din po.
Nagsisale po, nakakatipid po ng 100 yen din.
Iba din po kasi ang price dito sa ukay tsaka sa mga talagang bilihan ng mga shampoo.
Ay, mga sabon panlaba, mga gamit sa bahay. Ayan, gamit. Ito naman po ang mga damit pambata.
Ayan, dito na po sa may pambata rin. Ayan o. Sana may magkasya dito para sa apo ko.
Ayan. Mga halos bago pa po, hindi pa usually nagagamit yan.
Magaganda rin po kasi ang mga ukay pambata oh.
Kaso isang gamitan lang siguro nila, binebenta kaagad dito sa recycle ng mga Japanese.
Ayan, mga terno. Ang dami niyan.
Ayan to sa mga t-shirt din po sa panglalaki naman din, mga colorful.
Ito mga polo para t-shirt para sa men's.
At ito pa po, may mga jacket na pang winter, spring.
Ayan, ito po sa mga pang jacket, pang winter, pang spring season. At dito po mga pambata na pang summer outfit. Ayan, ang dami po dyan. Ito naman po tayo sa mga bags na pang ladies. Ayan, may skirt pa dito. Ang ganda ng kulay. Kulay violet. Tingnan po natin. Sana magkasya sa atin yan. At ito po mga shoes. Ito may nakita po ko ditong shoes. Ang ganda nito. Slip on. Try ko nga kung kakasya sa akin. Ganda po kasi ng kulay eh. Ang favorite color natin yan. Kaya tatry ko po siya kung kakasya. At ayan, kasya na nga po. Nakita tuloy ang aking paan. <laughs> Ayan, ganda bagay sa akin. Mamaya babalikan kita. Ito. Sana dyan pa rin yan pagbalik natin. At ito pang iba pong mga sapatos. O, di po ba? Ayan. Mga sale din po yan. Pero parang hindi po sale, no? Gaganda po kasi ng klase nila. Ayan, ito naman po ang mga blouse, mga t-shirts, mga one-piece dress, yan. Gaganda po niyan. Sana may magbagay sa atin. <laughs> Ito po ang mga sale din, oh. Dami po mga sale. Ito pong mga sale nila pang damit, pang spring season, mga long sleeve, mga jacket. Eh kasi nga po, summer na ngayon dito sa Japan, kaya ang iba nagsisale na rin nila.
May mga branded pa po yan. At ito rin po ang mga fashion bags. Ayan, may nakita po ko ditong violet. Ay, ang ganda niyan. Babalikan po natin yan mamaya. Mag-ikot-ikot muna po tayo. I-tour trip ko kayo dito sa recycle shop ng Japan. Ayan, dito po 300 yen or nasa 150 pesos na rin po. Ayan, ito pa may nakita ko, purple. Ang ganda ng kulay. Yan, bagay ngayong summer. Maya balikan din po natin yan. Ngayon, pipili muna po tayo. Ayan, mayroon pa ditong palda, skirt. Yan, eksakto pang summer. Mga shorts. At ito naman po ang mga slacks, mga pantalon. Ayan. Ang dami po. Kaso mga size po niyan, mga maliliit. Kasi po mga Haponesa, medyo fitty. Ayan, medyo ano po sila, slim. Ayan, may mga nakalagay din po dyan kung ano ang hahanapin nyo. Katulad niya, may jacket, may blouse, may bags, nakalagay din po yan. Organized talaga. Ayan. At dito, syempre, magka-try po tayo. Sana may magkasya at may magustuhan tayo. Ayan. Feeling bibili po, no? Tingin-tingin muna. Ito, ang ganda po na ito. Laki lang ng size. Ayan, dito naman po tayo sa blouse. Ayan ang blouse. Ang ganda rin po ng color. Colorful. Ito, may mga ano pa dito. One piece, dress. Ayan, nalilito na tuloy ako. Ayan, may mga bisikleta po dito. Pati bisikleta po may recycle na rin. Ayan, ang dami po niyan. Nakita naman po tayo sa taas. Dito naman po ang mga appliances. Yan, mga electric appliances at saka may mga furniture po dito sa taas. Ayan, katulad po niyan, may aircon, may mga electric fan. Kumpleto po dito sa pinuntahan natin recycle shop. May mga ilaw silang tinda, may mga vacuum, may electric fan. Mura lang po electric fan. Kailangan po niyan dahil ngayong summer. At ito rin po mga mountain bike. Ayan, dami pong pagpipilian dito at mga mura lang din. May mga pang ano, luto pa. Ito naman po may TV, may washing machine. At dito naman po tayo sa mga furniture. At dito rin po may mga pang ano, surfing. At dito mga cabinet. Ayan, dami po niya, no? Cabinet, furniture. Hindi lang po mga damit ang pang-ukay-ukay dito, pati po mga furniture at appliances. At makakamura ko po talaga at hindi mo halatang ano, use na kasi malinis pa po siya at parang bago pa din.
Yan, may sopa pa. May mga dining table. At dito na po tayo sa mga cabinet. Ayan, may nakita po ako ditong ano, parang drawer. May Hello Kitty. Ayan, gusto ko po itong ano, Hello Kitty na yan. Bilhin po natin yan. At ito po, may mga upuan pa. May stop toys pa ako nakita doon ng Winnie the Pooh. Ang puchang. Ayan. At ito nga po pala ang bibili natin. Ang Hello Kitty na drawer. Ayan. 300 yen po. Nasa 150 pesos. Ayan, at malinis pa po. Oh, maganda pang klase. Ayan. Ito na po ang bibili natin. At mabayaran na rin po natin. Makauwi na rin. Naitur ko na po kayo dito sa recycle or ukay-ukay ng Japan. At ayan, dito naman po tayo sa mga gamit na pang baby. Please like and subscribe my YouTube channel, Cerne in Japan.